Musisag pangida pa na sa tulo, sige kana siyang kuan ba, pilok ba.
Hmm.
Musaka pa ni oh.
Hmm, kami kay
Ang pangutana, the question is, tanggap ka kaya ni Raya?
Oh. Kung si Raya ay masaya.
Oh.
Ayun mga kaidol, abangan nyo mga kaidol ha. Kasi malalaman natin yung ito yung oh, aktual na pangyayari mga kaidol.
Tingin ko si si Grego tol, mabuti tong tao tol. Ang tingin ko lang. Pag ayaw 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 ayaw. Ayaw pagkuan ba? Ayaw pag hinahon lang ba?
So, kuwan lang, hinahon lang, hinahon lang.
Di man di madala sa isog-isog. Kami nituyo kay mig-explore para bag-uhon ang mga tao dili ingon patyon dahil pero musukol. Ang gani kay pag pakuan mo ani na kalma siya na uyaban og tubig sa mahiwagang balon. Ah, kalma lang ba, kalma.
Yan mga kaidol, uh, magandang uh, hapon po sa inyong lahat o anumang oras. So, uh, update po kami ngayon mga kaidol ano kay uh, Commander Grego. So, yung nahuli namin naging successful yung operasyon namin. So, para malaman natin yung kung ano talaga yung totoong buhay ni uh, Grego, kung bakit siya pumasok sa pagiging commander. At saka kung natandaan po ninyo ay nagiging commander po rin si ano si Raya, yung asawa niya. So di na po kami nag-video sa ano uh, sa barangay na ano inanuhan namin kasi para na po iwas sa uh, posible pong mangyari. So andito po uh, andito po ngayon si Grego mga kaidol sa likod namin. So di na po namin nag-video yung uh, sa mga sa labas po para po sa uh, sa kanyang kaligtasan. So malalaman natin ngayon mga kaidol kung ano talaga yung totoong rason ni Grego kung bakit sila pumasok sa pagiging bandido.
Yan, shout out natin, no? Shout out tayo.
So, so yan, shout out sa lahat ng viewers namin dyan na sumusuporta sa amin.
Yung idol, hindi ko pa dito sa screen na pangalan sa taas idol, lagay ko yung pangalan niya idol.
Uh, Jeneline Alandroque, shout out sa iyo dyan. Uh, uh, Susan Kadukoy,
Ah, so yung mga
uh, Malditang Palaway, shout out sa iyo dyan.
shout out ko kasi
Idol Carmen, Josephine Cañete, Uh, Ninit Galvis, shout out sa iyo dyan idol.
pangalan mga idol,
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta pa rin. Uh, Yamasaki rin, shout out sa iyo dyan. Uh, Adeline, uh, Madeline, shout out sa iyo dyan.
yung iba, Sang Kadukoy, ano
<clears throat> uh, Bilario, uh, shout out sa iyo dyan.
Unit Gandhi, Masaki rin, Makahilo,
So, uh, sa lahat ng sumusuporta sa amin dyan, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusupport sa aming mga channel.
Alan Roque,
Uh, paki-subscribe na rin po sa aming channel. Uh, siyempre po, uh, Bert Strike T V.
rin
At uh, saka po sa aming mga kasamahan, sa kapatid ko, uh, Ephraim T V, Ranil Adventure, Emir Adventure, uh, Caps T V, uh, Rods, uh, Rods T V. So si Rods po mga kaidol ay uh, meron na po siyang channel pero hindi pa po talaga siya nakapag-umpisa mag-vlog kasi wala pa po siyang cellphone. So antayin na lang po namin yung ano sa kanya na uh, may mag-ano sa kanya na mabuting puso na mag uh, bigay sa kanya ng ano cellphone. So para makapag-umpisa na po siya. So ayan mga kaidol, uh, uh, sa mga O F W natin dyan na, na patuloy na sumusuporta, uh, maraming salamat sa inyo. So ayan, shout out sa iyo dyan idol uh, Dana Malantaw, uh, sa iyong patuloy na pagsusuporta. So Ara Carlos, uh, shout out sa iyo dyan ma'am sa inyong ano.
Yan, ang po, alam mo
So sa hindi ko nabanggit, shout out sa inyong lahat dyan. So andito kami sa ano sa lugar kung saan namin dinala si Grego. So pagkatapos nito ay balik na naman po natin.
Tisoy pala to si Grego mga idol, oh.
Ibalik lang po na natin sa kanyang kinalagyan. So tingnan niyo si Grego mga kaidol.
Tisoy pala tong taong to ba?
Hmm.
Taas yung ilong, matangos.
Yung ilong oh. So
Una to pangutana ni tol, no? Kung unsay tinuod pangalan niya.
so nagba-blur po yung cellphone ko mga kaidol. So ito po ay tanda ng ano pag medyo matanda na yung cellphone.
Commander. Wala na akong pangutana sa imo ha. Saya nga nimo anong nisud man ka sa anong nisud man ka sa commander da sa bukid. Rason naman jud rason, di ko motuwa kay rason nganong nisud ka na kay kami dagko mig rason sa una.
Oh. So sayang yung ano pagmumukha nitong taong to, naging
Lahi na yang naong tol karon tol ba nga nakuha nimo to yung anting-anting tol, mura sad mo Ismail tol.
uh, sig siguro kining kuan.
Huh?
Oh, kakataunon magani oh.
Hmm, smile smile na si Grego.
Katawa lang Commander, katawa lang Commander.
Malipay.
Kay
Katawa eh.
Malipay na siya ba kay makita sa ni Raya ron.
so kalipay na ni siya, basig una-una na siya ni Raya ba.
Oh. Kaya nadungog ba nako to atong primero jo, oh, itong primero nilang kita ba nga isinggit ko siya nga ah grabe, in love.
Sabik na ni, sabik na ni ba? Oh. Hindi na bitig niyang.
Masayahin na si Grego ngayon na nakita niya si Raya ba?
Oh.
Masaya eh.
Makikita niya na ngayon. Wala pa si Raya kauli. Pag uli ni Raya, amot lang kung malipayon pa ka kung si reaksyon niya. Kay wala mi kabalo kung si reaksyon ni Raya kung makitaan ka.
So ikaw malipayon kasi muna una ron kay makuha na nimo si Raya.
Oh, amot lang si Raya kung malipayon.
So wa may kabalo kung unsay reaksyon ni Raya og makita ka.
Hmm.
Kay wa ka nakabalo to tol wala.
Wala pa to kabalo.
Wa pa to kabalo nga gidala to sa Grego dre.
Wala pa to kabalo. Hmm, wala pa kabalo. So hindi namin binidyo yung buong lokasyon dito mga kaidol no sa uh, lugar kasi baka masundan kami.
So
So direct na kami nag-video kay Grego.
antayin antayin mong pag ano ng asawa mo na si Raya.
Yan. Yan. Huwag kang ano Grego, wag masaya. Tisoy ka naman pala tapos kung naging macho dancer ka na lang sana sa ano, sa syudad, kikita ka pa ng malaki.
Oh. Ayan oh. So so intindihin mo yung mga kaidol na magiging uh, masaya yung ano ni Grego ngayon kasi
Si Grego mga kaidol no, so parang meron siyang sakit no kasi nung una ko siyang naengkwentro, sobrang laki niya. Sobrang laki niya talaga tol.
hmm,
Totoo lang. Pero ngayon, lumiit siya talaga tol. At tapos, nang ano siya ba? Yung ano yung nangluspad sa Tagalog tol, na mumutla, namumutla.
namumutla, namumutla.
So yan. Ah, unang tanong. Ano ang rason mo bakit ka pumasok sa pagkabandido?
Yan.
Gusto namin marinig para malaman ng mga supporter natin.
Bakit ako pumasok?
Hmm.
Bisaya lang, Bisaya lang.
Hmm, siya lang, pwede ka maglisod.
Oh, di ka magkuan. Bisaya lang. So lahat ng tao ay may rason kung bakit.
Hmm, radyo rason.
Kaya,
Kay kami among rason yun tungod yun sa kalisod. Na uh, makaano mo among pamilya tungod sa among rason sa una kabulong kay nagkita man kita sa una pagkabandido pa namo, commander man ta parehas pero mas labaw lang kanamo. Among rason gyud sa una nga <clears throat> tungod yun sa pamilya nga kulang kulang og panginabuhian nga kuan ba income.
oh, kulag kuan ba? Oh, financial.
Pero sa imo ha, wa may ka wala man kay ka istorya sa una. Wa may kabalo sa imong rason.
So ang rason ako, kami nga misulod ko pagkabandido.
Mm.
Wala. Ang rason ako, number one, problema.
Mm.
Uy.
Unsa day problema ninyo dai sa una day? Eh, Unsa man? Isa na problema nimo?
Problema sa pamilya.
Mm.
Yan mga kaidol, oh.
Tapos, uh, problema sa mga income, gamay lang,
Ah, financial, financial lagi tol.
Mm, yan talaga mga kaidol, yung financial talaga.
o financial. Wala akong problema.
So napilitan kang pumasok sa pagiging ano.
Marami akong utang.
Mm.
Masok ko, misulod ko pagkabandido aron ah, mabayaran ako akong mga utang.
Unya, nya, nakuha nimo.
Oh, kay nang hostage man ko.
Pila man kakatuig sa kuan na sa pagkabandido? Lima?
Lima. Lima ka tuig.
Lugay-lugay gud ito.
Hindi na puro na no?
So, yan mga kaidol, oh. So nalaman natin yung totoong uh, rason.
Yan mga idol no, si Grego. Mas nauna pa siya sa amin no kasi tatlong taon pa lang ako sa pagkabandido na nagbago ulit.
Oo. So,
So yan siya, lima na. Ah, ano ko lang talaga ba na bakit kayo nagkahiwalay ng ano, lokasyon ni Ryan no?
mm,
Anong salahi man si Ryan nga grupo ug ikaw siguro sa inyong dapat jud mo malas mas labaw sa inyo ano?
ibang ibang destinasyon ba?
Ha, jud no?
Napa.
Napa jud?
Napa. Napay mas labaw sa mua.
Wala na ko kabalo sa mas labaw na to sa una pag pasulod sa bandido tol ba tol.
Oh, wala na tayo kuan.
Abot lang kini kabalo ba ni kung
Tungod ilahan ang gituyo nga kuan para in kaso kining kuan dili nila ma para matabunan lang kuan ba.
mm. Eh wala jud ko kita sa mga labaw sa una gyud. Duda ko murag nara sa syudad nagpuyo ang mga labaw tol.
Oh.
Kapit ra sa mga kuan ba mga lagi hapon sa sulod sa gobyerno guro ba no?
Hmm, ana gyud.
Kay para man gyud na ako isa ka supporter nga swito sa nana. Ayan si Idolito. Alam niya yung lahat.
Mm.
So hindi ko na sabihin dito kasi ano,
Wag mo lang sabihin yung pangalan.
Idolito na lang yung sinabi ko para ano.
Oo. Alam ko din yun.
Sinabi niya sa akin Idolito kung ano.
Siya yung nagsasabi sa atin.
Saan talaga yung simula at mga puno ah, ano, mga oh, yung mga ugat talaga ba.
Punot punot dulo ba?
<clears throat> So si Raya siguro wala mo gisabay kay basig manghina imong dughan kung magkuan. Ang kanang anting-anting nimo asa gikan?
Oo, mangipang siguro na naghatag ng kuan tol ba?
Connected man ka matong pulahan.
Oo.
Bintin niya po.
Kinsa may nakataring anting-anting?
Ah.
Bulahan.
Matini bigla nang nawala din to, no?
Grabe si Grego, parang ano ba? Masaya na talaga na maki malipay ka Grego nga makita nimong kuan ron partner nga si Raya.
Huwag kang mabot mo to ron.
Lipay ay.
Mantog mo sisag pangida pa na sa tulo, sige ka na siyang kuan ba pilok ba.
Hmm.
Musaka pa ni oh.
Hmm, kami
Ang pangutana, the question is, tanggap na kaya ni Raya?
Oh. Kung si Raya ay masaya.
Oh.
Ay.
Ayun mga kaidol, abangan nyo mga kaidol ha. Kasi malalaman natin yung ito yung oh, aktual na pangyayari mga kaidol.
Tingin ko si si Grego tol, mabuti tong tao tol. Ang tingin ko lang.
Kasi kami mismo hindi namin alam kung ano talagang reaksyon ni Raya ngayon.
Kasi siguro tol no, sa anting-anting lang siguro yung tulad din natin dati no.
So yung pag, oh, pagiging masama niya ba?
Oo.
So malalaman natin ngayon.
Wala ka ka ano, wala ka nag-expect no nga mabuhat nimo ang mga dautan siguro no kay mo pura mo kano sa una.
Wala gyud. Wala jud ko nag-expect numikan to sa anting-anting siguro.
Pagsulod nimo normal ra imong una nga di ka uh, igo lang ka ni sulod kay tungod sa sweldo, siguro anay imong una to no, panahon na no.
Ana gyud.
Ya, nay nakatag sa imong anting-anting mo to nga nautro jud ug maayo imong panghuna-huna, nautro imong setting sa imong mindset ba mo nang nakabuhat na jud kag dautan maayo.
Oh.
Kay na si Tisoy, gahi po na imong kuan ba?
Si Tisoy, di, dili ka makakuan sa mua, asa siya nagkuan?
Pag-ingon ba? Tudlo sa mga, tudlo sa mga kung asa si kuan Tisoy.
Mga pakitabang may sa imuha ba?
Kabalo yung mga lokasyon.
Para dili na pud mi kayo mahasol.
Taguan among isipti ka na ma.
Oh. Tabangan ta mo.
So yan mga kaidol, no. So nag nagsalita na si Grego kung saan nagtatago si Tisoy at saka
Tudloan ta mo asa siya nag kuan nag nagtago karon.
Pero kabalo na jud ka kung buhi buhi si Gingging, nga buhi si Gingging sa una pa. Dugay na.
Oh.
uh, kabalo niya sa tol. So ihalang gikuan.
Oh, kinasinyas lang siya siyang kamot ba? Oo daw.
Mm.
Madlok man sa tol mo tingog dito tol kay mo kuan mo tol ma sa tagan ay mo makabalo ang mga viewers ay mga kuan ba viewers nga mga bandido ba.
Mm.
Tigo.
Man.
Ang imong mga anak asa nimo gibutang ron?
Mm, yung mga anak niya tol.
Ako mga anak to anak ko gibutang dito sa akong igsoon.
Naka igsuon?
Na.
Unsa man naa pa sa kalihukan, naa sa kalihukan o wala?
Wala.
Unsa man imong igsuon, butan na imong igsuon nara sa kuan. Pag-eskwela pa imong anak.
Eskwela pa.
Ka kuan ka tol kung sa anak nila tol nga nakagrigo tol duha mo daw tol. Unsa man to babae to o laki?
Wow, kabalo eh.
Unsa man to babae to o laki?
Murag ang ako ang akong nabalan si kuan
Laki.
Duha man ka.
raman. Si Rigor.
Si Rigor lagi si Bulaw.
Ang atong na kuan na rescue. Eh, pati gani iyang anak gipadala niya gipadala niya unit si Rigor.
Ang ingon ni Raya tol duha daw tol bae daw laki.
May nalang gani kaya itong nakuha sa iyo pa.
Di unsa to imong anak, bae laki no.
Laki.
Nag-eskwela pa to sila ron.
Eskwela pa.
Ikaw nagasuporta ra gihapon.
Ako ra gyapon.
Pa Production, nakadawat jud ay magsweldo jud ay sa pagka-commander ninyo. Nakadawat jud magsweldo.
Oh.
Dawat jud sila tol, no?
Namay pa sila kanang kadawat.
Ano?
Kita gipaw na tong pamilya para kuan.
Sila. Kini magud sila nga kuan gud tol kay karaan magud sila tol, una pa mo sa tuwa tol. Una pa mo sa tuwa ni sila.
Hmm.
Kasaligan na jud maayo ba. Ayaw pag piyong-piyong ra kay bisig nag-orasyon ka ba? Nani orasyon na balaan tol ba tol?
Wala na, wala na. Kuha na nako iyang kuan.
Happy sa palagi na may nakuha naman tayo anting no.
Oo.
Totoo ba abot na si Raya siguro kay oras naman oh, hapit naman as patro naman to kay bulian.
So wala to na na to.
Hmm, ito ito ko dali.
So yung mga kaidol, no, abangan natin yung uh, posible o anong mangyari kasi si masaya si
Siya pangalan ni niya tinuod tol. Munta na tol. Kay makuan mo muna.
masaya si Grego sa kanyang kuan na papunta dito yung asawa niya. Iiwan lang namin mga kaidol kung anong reaksyon ni Raya. Hindi namin alam.
Pangalan nimo tinuod Grego jud no. Grego jud.
Dili.
Ha?
So al alias sa gahapon.
Alias ra ka?
Alias ra.
Sa itong pangalan nimo dai, pwede ma pwede ma kuan nimo istorya nimo dire.
Oh, pwede.
Unsa may tinuod pangalan nimo?
Jerome.
Hirom?
Jerome.
Hirom, Hirom, Hirom.
Jerome? Ay, sa to pa junior niya si kuan siguro, itong anak niya.
Si si
Katong anak ba si katong Jerome ba?
Bulaw.
Bula ba to si Jerome? O si alagi mo junior. Junior to nimo?
Junior.
Sus. Oy, mga anak ang tamay sa inyong ka. Ano yan? Payara jud mo Raya ba? Kwarta gyud yung na sa una ba yung anak, mga bata pa kayo, nya yung gi
Hmm, pasulod nila sa kuan ba?
Uy, ay si Raya tol, anak. Ay na video tol. Raya.
Ha?
Ngiti pugi si Raya, pugi pugi kay basig mo kuan.
Ikaw lang kuan kay dako dako ra si Raya pod pungi-pungi.
Ayaw, ayaw kasukwa. Si Grego, yung mo gidala dire, unta di ka mo react lang maayo.
Wa may gibatya.
Di lagi naman napatyon diretso kay
Gipatay na lagi unta na ninyo nganong gipauli pa man niyo diri.
lisod man pud patyon ang pud dito no nga ang tao man jud naman jud pag-asa kita sa una.
Wala may pag-asa ng tawhana na. Unsa pa may pag-asa na? Nga gidamay ganin niya ako ka na.
Pag ayo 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 pagkuan ba ayo pag hinahon lang ba di man di madala sa isog-isog.
So kuan lang, hinahon lang, hinahon lang.
Kami nituyo kay mig-explore para bag-uhon ang mga tao dili ingon patyon dahil pero musukol ang gani kay pag pagkuan mo ani na kalma siya na uyaban og tubig sa mahiwagang balon. Ah, kalma lang ba, kalma. Istorya tarong.
Say kalma, madala og kalma ng tawhana na.
Istorya tarong imong sa bana.
Lugwa pa niya nagulo na.
Di lagi, di lagi. Nalipay ba imong bana o nalipay imong bana nga
Nalipay, unsa nalipay?
Hmm, gani gano.
Si nalipay. Ako wala.
nalipay siya nga padulong, padulong, padulong daw padulong nakadungog siya gana nagsige smile. Lami kayang smile niya karon oh, mura nagsad.
Oy, smile bye, smile bye. Commander, smile.
Mm, kikilig oh, kikilig kay nagamay oh. Ayaw, ayaw kalma lang ha, ayaw kasuko.
Ay, katawa. Oh. Ay, si Grego idol kahit galit si Raya eh, tumatawa, tumatawa pa rin.
Istorya, istorya imong bana.
Unsa hindi masuko? Oy, buhi pa day ka bay?
Buhi.
Dito na ka to tawag ko commander kay wa na makas bukid. Nanam tas baba karon duha.
Yan si Raya mga idol, no. Yan natin ang video si Raya.
Oh. Ama nimo gibutang atong duha ka anak karon.
So, yun natin i-video.
Tapad lang siguro Raya kay para sig di sila mo.
Di ko mo tapadan na niya, di ko ganahan.
Tapad lang katay ba basig di mo to atong supporter nga ikaw na ba?
Oh, basig.
Eh basig nagkuan tag tao ba? Tapad lang istorya pa doon.
Uh,
Ano butang atong duha ka anak ha? Ha?
Ayaw pasakit ba kay makuha na mo.
ayo, ay, kanang kuan lang, Raya, kuan lang.
Makuha na mo kuan ba?
Hinahon lang.
Basig ako may mulugbo nimo gulo ron. Ano mo gibutang atong duha ka anak?
So, yung mga kaidol, si Raya, ano, gal- galit pa rin kay
Kuan mo na nga gidamay nimo atong duha ka anak, gihimo nimo bandido pagka way pulos nimo nga pagkaamahan oy.
Ano ko
Wa gyud pulos oy. Wa gyud pulos oy.
Awa naman si Grego, hindi talaga mapigilan niya Raya yung galit niya. Ayaw Raya, ayaw lang pasakit si Raya Grego Raya kay among gidala ni diri aron ma kuha na kablaka kay kung di gini masitulon daro naman nagbalik sa barangay.
mm, talaga.
Kung imo yung decision niya
Um,
Dalaon og barangay patyan ni dito ni.
dili lagi pwede. Kung imo yung decision niya ipakulong siya sa mga pulis, amo ning kuanon sa dako pa mo guni sa gamit Raya kay si Longhir nadakpan.
yung mga kaidol, no? Gusto ni Rayang ka, Raya patayin si Grego. So, oh, nya, napasitisoy ba si Gingging.
Tapos ang anak ni Divine lang ikuha, napa si Tisoy, napa si Gingging.
So,
Ang among makuha ni Grego, siya may makatudlo sa mga lugar kung asa tong mga buta nila dati. Balag di na mo siya banon, at least nasa sa barangay kay dugay pa man problema sa barangay ani, sa kabulan man tol. Pag di na to makuha ilang ikuan sa sundalo.
mm, mm, mm. So, yan mga kaidol, ah, abangan yung ah, susunod na update namin dito kasi
Magamit pa tani. Istorya yung tarong, istorya tarong padulong sa gamay, istorya tarong ayaw pasakiti. Paminaw lang.
Pasakit eh, ha?
Ayaw lagi. Ayaw, di
parang
Bago mo naong na.
lagi na madaana. Ayaw, di na mada.
para, para parang dito di hindi ito magkasundo ngayon.
Istorya ra, istorya ra yung tarong.
Asa man mo gibutang atong duha ka anak karon?
So, ab ab
Gidamay pa nimo sa imong kabuang animal ka.
ab- abangan yung mga idol yung nagmumura na si Raya sa sobrang galit.
Ayaw lang, ayaw lang pagmura kay, ayaw pagmura kay lagi paminawon.
Oh, so
Dapat maging ehemplo ka sa mga bagay-bagay kasi alam mo na yung tama at mali ngayon.
Tao ka.
mm.
Ayaw na kakuan.
Karon unsa may angayan nimo buhaton karon?
So dili ka
Rigo, ayaw ta sa imong pride, bangay pasaylo sa imong asawa oh.
May pasaylo sa mo.
Pasaylo. Kauna yung pasaylo.
Di na anak kadali, di na di na dapat i-kuan imong sincereness, sincere ba, sincere sa imong pangay
Sa tanan nimo nga gibuhat sa mua.
mm.
pasaylo. Ako sa una hilak ko pagpangayon ako pasaylo sa akong asawa, hilak oy.
Hilak tunan imong luha bay.
Di ba kay kulong?
Sa katawi kay basi ka karon lupad karon
Iya mga kaidol, no. So,
Grigo
igo
so abangan yung mga
parang kahit sinasaktan na
ka niya akong sidekick ron.
kaidol yung buto kasi hindi ako makaano kasi sa sitwasyon nila.
siya, kinikilig pa rin ba?
Kasi yung isa ay
Ano gibutang atong duha ka anak karon?
Lang Grigo, ikuan na lang.
yung isa ay naging mas
Ito lagi sa kuan akong igsuon akong gibilin.
Kabalo may asa niya yung mga anak?
Unsa mo pinasod sa imong nuna nga gibagimo man imong bandido atong duha ka anak?
Iti man to sila dito ba? Wa may tabo sila dito.
Imong duha ka anak nga katong ingon nimo na siya, wala to na bandido dai ingon siya. Giilad ra niya ang mga mga tao nila pero ang tinuod sitwasyon sa imong duha ka anak nabilin siya, tuwa siya ang uyuan. Muna isra sa mga niya. Nag-eskwela imong duha ka anak. Ang iyang himog bandido ra gyud katong duha ka laki nimo dagko na.
ko.
Oh.
Nga namakak man pud ka sa kuha. Unsa may makuha nimo?
Makak lang. Masama bang makak?
Makak lang. Makak. Masama talaga.
Kabalo man ko nga magkapasaylo ba ka sa kuha.
So yan mga ka-idol, no, ah ah, hanggang dito na lang po yung
Ah! Ayo.
Yan, si what sa desisyon nimo, Raya?
ah, updated namin kay update namin kay ah, Grego at saka kay ah,
Di ba ko kapasaylo gyud ani niya jud. Sa tanan niyang gibuhat sa mua. Pasensya jud mo kaayo.
Tayong magawa dyan, uh, Grego.
Commander Raya. So hindi namin inasahan po mga ka-idol yung pangyayari na ah, si Grego ay gusto na niya makipagbalik sa kanyang asawa pero si Raya ay galit na galit po.
Talaga talaga, no. Totoo ang tinuod niya akong pagpangay pasaylo sa inyo.
So abangan niyo mga ka-idol yung ah, susunod namin na update sa kanila.
So, Grego, kuha na lang sa Grego ha, nga yan na yung reaction niya mga asawa, normal jud na kay dugay bisa na nagbagong buhay na sa niya, ikaw di ka maminaw, istorya pa siya nimo tarong.
So si Grego ay dadalhin pabalik namin sa ano nilagyan namin. So sana ah, maintindihan po natin si Raya sa kanyang sitwasyon.
Pasaylo lang sa siya, Grego. Balik lang sa kanamo sa barangay ha.
So si Grego naman po mga kaidol ay humihingi ng dispensa sa kanyang asawa.
Tabang lang yun.
So bigyan natin ng panahon si Raya ko para makapagdesisyon ng maayos.
Tabang lang yun sa mga pag-risko sa uban. Okay mo kasi mga mutabang ka. Okay.
So ayan mga kaidol, ah, hanggang dito na lang po yung ah, video natin.
Ikaw mo istorya. Istorya asa sila.
Ah, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusuporta sa atin.
Yan mga kaidol, no? So, ah, yan si Grego.
So thank you very much ah, for your supports for my channel.
Hindi na to ma, ano, hindi na to lalaban kasi walang kapangyarihan.
Thank you very much.
So, magpapaalam na kami, no.
Oh.
Dadalhin muna namin siya sa barangay ulit.
So paalam na po sa inyo.
Tapos, ah, uh, sisitil muna namin ang lahat at uh, i-update namin sila sa susunod siguro kasi si Raya hindi pa siya matanggap.
Kung hindi pa tanggap ni Raya.
So, mataas pa yung palugit natin sa barangay, no? Uh, isang buwan bago siya kunin ng mga sundalo. So, kaya pa yun, mahanap pa natin yung mga kasamahan niya, tayo magtuturo. So, yan, update kami susunod mga idol, abangan nyo. So, uh, sana panoorin itong video, no? Don't skip ads na rin mga idol. Maraming salamat. God bless all.
Oh, maraming salamat. So God bless po sa inyong lahat. Thank you po.